Geography teacher na huling nakipagtalik sa dalagang estudyante. Isang geography teacher sa Destrehan High School sa Louisiana ay nakasuhan sa pakikipagtalik sa estudyante. Ikatatlo na ito na skandalo sa eskwelang ito. Noong two thousand eight, isang music teacher na si Byron Toups ay naakusahan na nakipagtalik sa sixteen years old na estudyante sa bahay niya at sa paghalik sa isa pa sa campus. Noong two thousand fourteen naman, ang mga guro na sina Shelley Dufresne at Rachel Respess ay nakipag-threesome sa isang sixteen years old na estudyante. At fast forward ng isang buwan, si Kimberly Naquin naman ay pinag-aralan ng geography ng sixteen years old na dalaga. Nilakbay ng dalawa ang katawan ng isa't isa sa classroom at sa bahay. Tumigil sila sa kalibugan nila nung nagkaroon ng investigasyon sa eskwela, pero nagbalikan din sila ulit matapos nilang malaman na si Dufresne at Respess ang nahuli. Umabot hanggang two thousand fifteen ang kanilang relasyon, pero nabuking ng mga kamag-anak ang dalaga dahil nadulas ito sa pagtukoy sa bahay ni Naquin at sa mga peklat nito sa katawan. Dahil wala nang lusot, umamin si Naquin sa ginawa niya at naging ikaapat na guro na naaresto dahil sa pakikipagtalik sa estudyante sa Destrehan. By the way, si Naquin ay ang anak ng Saint Charles Parish School Board President na si Dennis Naquin. In other words, patay kang bata ka.